Agad na lumikas ang libo-libong residente sa Bacolod City bilang paghahanda sa banta ng Bagyong Tino. Samantala, supply ng pagkain sa mga apektadong pamilya tiniyak ng pamahalaan na maihahatid. Ang detalye sa report ni Paolo Pajarillo ng Philippine Information Agency.
Batay sa PAGASA, nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind Signal Number 4 ang nasa hilagang bahagi ng lalawigan ng Negros Occidental. Sa buong lalawigan, maraming mga puno at debris ang nagsibagsakan. Nakaranas din ng baha at may mga bahay na gumuho tulad ng nangyari sa ilang barangay sa lungsod ng Victorias. Libo-libong residente ang maagang nag-evacuate Lunes ng gabi sa mga bayan ng Escalante, EB Magalona, Calatrava, Hinigaran, Isabela, Sagay, Talisay, Pulupandan, Pontevedra at La Castellana. Umabot sa humigit kumulang 1,000 residente ang inilikas sa lungsod ng Cadiz hanggang umaga ng November 4, habang humigit sa 300 naman sa bayan ng Calatrava noong gabi ng November 3. Sa lungsod ng Bacolod, mahigit sa 4,000 na residente ang inilikas mula sa iba't ibang mga barangay. Nanawagan si Bacolod Mayor Greg Gasataya sa publiko na dapat pairalin ang kaligtasan ng sarili at ng pamilya.
Atong panawagan sa pumuluyo, no, as much as possible, kung daw wala na gid man lang sa mga better na gid lang sa ilang puluyan. Kag kabalo naman na ang mga pumuluyo nga kung ang area mo ginabaha ila pirmi, better gid nga mag early evacuation.
Bilang bahagi ng paghahanda ng pamahalaan, nagpreposisyon na ang DSWD NIR ng 2,000 family food packs sa lungsod ng Kabankalan. At may 1,200 family food packs, 500 sleeping kits at 500 kitchen kits na ipinamigay sa bayan ng Hinobaan sa tulong ng Philippine Air Force. Nagpatayo na rin ang ahensya ng modular tents at evacuation centers sa ilang bahagi ng Negros Island Region gaya sa Bais City at ilang bahagi pa ng rehiyon. Ayon naman sa Philippine Coast Guard, kasalukuyang suspendido ang lahat ng biyahe ng mga sasakyang pandagat sa hilagang bahagi ng probinsya. Mula rito sa Negros Occidental, para sa Integrated State Media, Paolo Pajarillo ng Philippine Information Agency.